Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay may likas na katapangan, at hindi natitinag sa mga hamon susubok sa kanyang kaalaman ngayong araw. At, nangingibabaw ang lakas ng kanyang loob, at matibay ang paniniwala sa sariling kakayahan. Hindi ito natatakot magsimula ng panibagong hakbang, kahit pa hindi tiyak ang kalalabasan. Madalas man itong sumabak sa mabilisang desisyon, marunong din itong huminto at magnilay kapag may dapat timbangin. Sa usapin ng pakikipagkapwa, ay marunong itong umunawa at magbigay ng espasyo kung kinakailangan. Kaya ngayong araw, magiging inspirasyon ang pagiging masigla at masigasig sa mga kasamahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay mapanatag at kalmado, lalo na pagdating sa usaping pananalapi. Maingat itong humawak ng pera at iniisip muna kung sulit ba ang bawat gastusin. Ngayong araw, uusbong ang kakayahan nitong magplano para sa matatag na kinabukasan, kaya magandang pagkakataon ito upang suriin ang mga pangmatagalang layunin. Hindi ito padalos-dalos at marunong maghintay ng tamang tiyempo. Sa usaping relasyon, maaasahan ito at tapat. Tahimik man sa kilos, pero malalim ang malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay matalino sa pakikipag-usap at may kakaibang talino sa pagpapaliwanag ng mga ideya. Ngayong araw, magagamit ng husto ang kakayahang ito upang mapagaan ang mga mabibigat na usapan o alitan. Hindi ito mahilig magkimkim ng sama ng loob, kaya't mas madali itong nakakahanap ng kapayapaan sa paligid. Mahilig din itong magbahagi ng kaalaman at aliw sa iba, kaya't magiging mahalaga ang presensya nito sa anumang grupo. Sa mga usaping puso, malikot man ang isip, pero totoo at tapat kapag tunay na nagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay mapagkalinga at madaling makaramdam ng emosyon ng iba. Ngayong araw, nangingibabaw ang malasakit, lalo na sa tahanan at pamilya. Ang mga simpleng gawain ay ginagampanan ng buong puso, dahil para sa kanya, ang pagmamahal ay ipinapakita sa gawa. Maingat din ito sa pagbibitiw ng salita, sapagkat alam nitong malaki ang epekto nito sa damdamin ng kapwa. Sa kabila ng pagiging sensitibo, matatag ito sa harap ng problema. Handa itong magsakripisyo para sa kapakanan ng minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay natural na leader at may tapang sa bawat hakbang. Ngayong araw, malakas ang hatik nito sa mga tao sa paligid at nagiging inspirasyon ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Mahalaga sa kanya ang respeto, kaya't ginagawa nito ang lahat ng makakaya upang mapanatili ang dignidad sa lahat ng aspeto ng buhay. Marunong itong magbigay ng papuri at pagkilala, ngunit inaasahan din na ang kabutihang loob ay sinusuklian ng respeto. Sa larangan ng relasyon, mapagmahal ito at handang ipaglaban ang kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay maingat, sistematiko, at detalyado sa bawat kilos. Ngayong araw, kapansin-pansin ang pagiging masigasig sa paglilinis ng tahanan o pag-aayos ng mga bagay. Ang kagustuhang maging maayos ang paligid ay nagdadala rin ng kalinawan sa isipan. Hindi ito nagpapabaya sa mga obligasyon at palaging handang tumulong kahit sa mga simpleng paraan. May pagkahilig sa kaayusan at laging naghahanap ng solusyon sa bawat suliranin. Sa larangan ng damdamin, hindi man bukas agad, pero tapat at mapag-alaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng balanse at mahinahon sa mga desisyon ngayong araw. Hindi basta nagpapadala sa emosyon, at mas pinipiling timbangin muna ang lahat ng anggulo bago gumawa ng isang desisyon. Sa trabaho, hindi nagpapadala sa pressure, at palaging may maayos na pakikitungo sa mga katrabaho. Sa tahanan, mapagparaya, at laging nag-aalay ng pangunawa upang mapanatili ang kapayapaan. Hindi rin basta-basta nagpapaniwala sa chismis o sabi-sabi, mas nais alamin muna ang katotohanan bago kumilos. Sa usaping damdamin, hindi padalos-dalos at may respeto sa hangganan ng bawat isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng malalim ng pakiramdam, at matalas na pangunawa ngayong araw. Maingat sa mga salitang binibitawan, at hindi basta nagbubukas ng damdamin maliban kung tunay ang pagtitiwala sa kausap. Sa mga usaping pinansyal o pera, ayaw ng padalos-dalos na desisyon, mas nais ang masusing pagsusuri bago pumasok sa anumang kasunduan. Sa trabaho, tahimik pero epektibo, hindi kailangan ng papuri para kilalanin ang kahusayan. Sa pamilya, mapagmatsyag sa mga hindi napapansing problema, at laging handang umaalalay ng hindi nagyayabang. Hindi rin madaling makuha ang atensyon pagdating sa pag-ibig, pero kapag nagtiwala, totoo at buo ang loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may likas na sigla at pananabik sa mga bagong kaalaman at karanasan ngayong araw. Hindi natatakot subukan ang mga bagay na hindi pa nasusubukan, ngunit may sapat na karunungan upang hindi maligaw sa maling direksyon. Sa trabaho, mabilis matuto at madaling makibagay sa pagbabago. Sa usaping pagkakaibigan, masaya kasama ngunit hindi nagpapagamit. Hindi rin basta nagpapahiram ng pera, lalo na kung walang malinaw na usapan. Sa tahanan, nagbibigay inspirasyon sa mga mahal sa buhay, sa pamamagitan ng positibong pananaw at mabuting halimbawa.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapamalas ng disiplina at matatag na pananaw sa buhay ngayong araw. Hindi nagpapadala sa emosyon sa paggawa ng desisyon, at inuuna ang praktikalidad kaysa pansamantalang kasiyahan. Sa trabaho, palaging may maayos na plano at sinusunod ang mga itinakdang layunin. Sa pamilya, responsable at maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Sa pananalapi o sa pera, ayaw ng magulong transaksyon, mas pinipili ang legal, malinaw, at walang sabit papano kikita ng pera. Sa usaping puso, hindi palabigkas ng damdamin, ngunit laging totoo sa ipinapakita. Pagmamahalan para mapasaya ang sarili at mga minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay bukas sa mga bagong pananaw ngunit may sariling paninindigan. Hindi madaling maimpluwensyahan, at may natatanging paraan ng pag-iisip. Sa trabaho, malikhain at may kakaibang ideya, na maaaring magdulot ng tagumpay kung pakikinggan. Hindi mahilig makisali sa politika sa opisina, at mas nais ang katahimikan habang gumagawa. Sa tahanan, nagbibigay ng payo, na puno ng kabutihan, lalo na sa mga kabataan. Hindi rin sakam sa papuri o gantimpala, mas masaya sa mga simpleng tagumpay, na may saysay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay sensitibo sa damdamin ng iba ngayong araw. Madaling makaramdam kung may hindi tama sa paligid at agad gumagawa ng paraan upang ayusin ito. Sa trabaho, tahimik ngunit mahusay mag-isip, at madalas nakakaresolba ng problema sa simpleng paraang hindi inaasahan. Sa tahanan, maalaga at maunawain, laging inuuna ang emosyonal na kalagayan ng mga mahal sa buhay. Hindi rin sakam sa kayamanan o sa pera, mas pinapahalagahan ang kapayapaan ng isipan kaysa sa material na pagyaman.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.